Good morning mga idol, it's me Tatang fifty mga idol. So isang uh, mapagpalang araw sa ating lahat. So sa umagang ito mga idol, yung video natin uh, dito pinapakita ko mga idol na dito kami sa Taytay Rizal Grandstand mga idol, ano, kung saan dito mga bata ko na tinuturuan ko sila papaano ang uh, pagpo-footwork, sapagkat yung footwork mga idol, uh, mahalaga talaga yan, ano.
Ayun oh, ayun oh.
Napakagandang advantage yan kapag ka marunong ka mag-footwork, lalong-lalo na doon sa mga bata na nagsisimula pa lang. So yan mga idol, kasama natin si Baro, si Banjo Dunting at saka yung Batayola Brothers. So dyan nagpo-footwork kami, tapos shadow box uh, mga idol, ano. So yan yung tinuturo natin sa mga bata. Uh, dapat matutunan nila pag nagsisimula pa lang. So ito naman si Baro mga idol, minimits ko naman siya. After namin mag-shadow, nagmi-meets kami. Si Baro is fourteen years old mga idol, ano. So nakapaglaro na rin yan sa Batang Pinoy. At uh, ito namang sumunod mga idol, ito si Banjo Donting, thirteen years old mga idol, ano. So tinitrain natin yan. So tinitrain natin na para matuto mga idol. Nangarap yung batang to na makapaglaro ng national game. So dito mga idol, masusubukan natin, natin siya sa itong darating na October twenty-five to thirty-one. Uh, isasama natin ito sa Batang Pinoy mga idol, ano, entry ng Batang Pinoy sapagkat siya ay thirteen years old na. So masubukan natin mga idol. At saka yung pangarap niya makapaglaro sa national is uh, natupad natin mga idol, ano. Siyempre uh, Pasig tayo. Maraming salamat din sa mga taga Pasig mga idol, sa mga L G staff. So dito naman sa um, pangatlong boxer natin mga idol, uh, ito si uh, Batayola Eljun. So thirteen years old, thirteen years old Eljun Batayola mga idol, ano. So ito isa sa mga tinitrain din natin dito sa gym. So naglaro na rin ito last year ng uh, Batang Pinoy, ano. So kaso nga lang hanggang quarter final lang siya mga idol, hindi kami pinalad na makarating sa final. So hanggang quarter final kami. So kahit papaano pinakita niya yung ano, yung uh, skill niya. Pero susubukan namin ulit mga idol, ano, na makasungkit ng medalya nitong uh, Batang Pinoy sa ikalawang pagkakataon sa General Santos City. So yan mga idol si Batayola, yan yung isa sa mga bata na tinuturuan natin mga idol, ano. So napakaganda, bata pa lang tuturuan natin.
Idol, ano, siyempre, after ng training natin, hindi talaga mawala yung uh, ano natin mga idol, ano, ito na yung tatak ng So after training, nagkape tayo, siyempre may pandesal tayo.
Siyempre pagkatapos ng training namin sa grandstand, hindi talaga mawala yung magkape kami mga idol, ano. So isang mainit na kape at pandesal. So <clears throat> sama-sama namin na merienda yan mga idol.
So salamat sa nagbigay nito, si Presidente.
Ayan, sama-sama kami ang mga bata.
Mga idol, ano, siyempre pagkatapos natin mag-jogging,
Siyempre, pagkatapos mga idol, maliban sa pagkakape, nilibre ko sila ng uh, pares mga idol para kahit papano malakanan din ng ano, no, matikman din na yung napakasarap na pares dito sa dinaanan natin.
ito muna kami, pares muna kami. Pares mga idol, masarap kasi yung pares dito talaga tayo naturo sila ng pares dito.
Kaya maraming maraming salamat mga idol sa mga nanood.
Bumalik kami. So, sana mga pares yan.
I love you all. Hanggang dyan na lang yung uh, video natin.
Baro.
Sana God bless po sa lahat yung mga gustong sumama kay Tatang fifty, sama na kayo.
Oh, wala wala wala. Ibot ka.
I love you all sa inyo.
Wala wala. Ibot.